Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay talagang makikita nga natin na nai-enjoy ni Ate Carla at ni Kuya Jomar ang pagbubukas ng mga gifts galing sa kanilang mga fans, lalo na sa mga fans nila sa ibang bansa. Grabe't napakadaming regalo nga ang nandito, kabilang nung regalo pa ng mga fans nila nung birthday o debut ni Ate Carla. Grabe't nakaka-surprise nga ang mga efforts ng mga tao na nagmamahal at sumusuporta sa kanila.
Dollars. Legit, legit.
Legit, legit nga po.
Thank you so much po.
Oo, one dollar, grabe.
One dollar. Ilan ba to? Madami yata to.
Ang dami yan.
Oo.
Thank you po from
Gusto mo saman kita magpa, ano, magpapalit. <laughs> Pang-date yata natin to. <laughs> So, thank you po.
Thank you po from to Carla.
From,
May letter po ba yan?
Sana all.
um, wala, ewan ko kung ano.
Oo,
Ah, yun na yata yung kanina kay Tita Feby yata. Yun.
mamaya, mamaya.
Thank you po. Ay, kay Tita Feby ulit. Ah, salamat.
To Carla, happy eighteenth birthday, more blessings to come, more power to Jomcarl. I will pray for you success, for your success and always for Team Kalingap to their goals.
Wait lang.
<laughs> For simply gift for you na galing sa puso ko from Tita Feby.
Mainit eh.
Thank you so much po, Tita Feby. Thank you po.
Wait lang, mainit, mainit.
Oh. <laughs> Thank you po.
Pinapawisan ka kasi.
Opo. Ako na po.
Ah, sige na. Grabe nga. Ano. Thank you po, Tita Feby.
Thank you so much po, Tita Feby.
Okay.
Ayan pa pong isa.
Ganda nito. Ganda nito. Parang ang, ang pangit galawin.
Parang, i-display na lang nga eh.
Parang maganda i-display lang siya muna. Display na muna to.
Oo.
Maganda to.
Oo. Huwag mo na alisin yung ano.
Lalo sa bago niyong bahay. Ayun na, ayun na.
Dollar.
Uy, may malaki pa. Sydney girl.
May malaki pa.
Thank you so much po,
Tita Sydney girl.
Parang kilala ko yan. Sydney girl.
Mhm.
Tita Sydney girl.
Parang palagi ko ito naririnig kina ano ah, kina Kuya Jens.
Apo.
Mm.
Paypay mo ah.
Taga-paypay nga eh. Yun nga.
Oh.
Ano ba? Hindi.
Kontrabida talaga.
Kaya nga eh. Bro, wala eh. Pero, pero kita wala dito si Angelica eh.
Angelica oh.
Angelica oh.
Sunduin mo na nga ito.
Oo, huwag naman.
Wala sila ato ah.
Kaya nga eh.
Wala din si, wala din si Tarala.
Kuya Tata, uwi kasi.
Yun. Salamat.
Sana all!
Sa tsokolate.
Puro pampataba yan ah.
So yun, ano to?
Let, ano yata ito? Para yata sa'yo sa pag-aaral mo, magamit mo yan. Kasi mo dito yung mga moments natin from um, serye number one. <laughs> Yung umpisa.
Ano, parang journal?
Oo, gawin mong ano, journal. Oo. Tapos yung mga banat ko dyan, ilista mo na din.
Thank you po.
Ito, mga pantalon bro. Oy, kay Kalingap Rab bro, Kalingap Rab oh.
Uy!
Uy.
May naligaw! Ay, Levi's.
Eh, Levi's kay Kuya
Grabe, syempre napakainit din doon habang nagbubukas sila ng mga regalo. Kaya naman kinikilig nga ang mga fans nung pinupunasan ni Kuya Jomar ang pawis ni Ate Carla. Grabe't napakaganda talaga ni Ate Carla at araw-araw at lagi na lang na nabibighani si Kuya Jomar sa kanya. Grabe't bagay na bagay talaga ang dalawa at habang tumatagal nga ay mas nagiging sweet na sila sa isa't isa at nagiging komportable na rin ang samahan nila at turingan nila sa isa't isa.
Panis. Ano yan?
Grabe.
Bre Breville? Breville? Breville?
Alam to ni Ato. Alam ni Ato ang basa dyan.
<laughs> Huwag natin ano eh.
Wala si Ato ay.
Oo. Thank you. Ito kay, kay Kalaya to.
Notebook.
Ay, meron din dito.
Ayun na yan.
Thank you po.
Assorted. Sa, mayroon ko nakita ang pangalan mo eh.
Ay, wow.
Ah, may mga pangalan.
Uy, meron ako, pre.
Ah, meron nga.
Ay.
Ah, kay
Ay, Angels.
Uy, baby Rabay.
Angels. Thank you so much po, Tita, Tita Sydney Girl.
K-Boys.
Thank you po.
K-Boys, Angels. K-Boys, K-Boys. Oh, maghati-hati na lang yata. Kay, kay Kuya Jens. Meron din dito kay Kuya Jens.
Angel. Ba't nandiyan si Kuya Jens?
<laughs> Hindi mo natin nakasama si Kuya Jens eh.
Ba't nandiyan si Kuya Jens?
<laughs> Oo.
Ikaw, Kuya Jens, ha? Anong ginagawa mo?
<laughs> Oo, sa atin pala ito lahat.
Sa atin pala ito lahat?
Mm. Meron pa dito. Ay, may kanina to.
Uy!
Uy! Sketch!
Joma!
Wow! Thank you po, Tita Cindy Girl.
Thank you so much po.
Maliit.
Ay, meron to.
Maliit.
Kasawala sa'yo.
May kapatid ako, may kapatid ako.
Ay, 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 ito, ito, ito.
<laughs> Thank you.
Baby Carla. Ang ganda, oh.
Thank you po, Tita Sydney Girl. Thank you so much po.
Ay, kay, kay Kuya Bal yata to. Ay, kay Kuya Bal nga.
Wow!
Kay Kuya Bal.
Kuya Bal!
Thank you.
Grabe! Meron si Kuya Bal, oh.
<laughs>
Tutuwain si Bal.
Kay Kuya Bal.
Uy!
Oh! <laughs> Na-reveal na.
Na-reveal na. Ibigay mo sa kanya.
Kay Kuya Arjun.
Kay, kay, kay Arjun daw to sa'yo. Ah, bagay.
Wala ang pangalan, oh. Uy!
Uy.
Nag naghintay ka pa talaga ng pangalan mo?
Ala.
<laughs> Pero pag may pangalan ko, kunin mo.
Ay, may kapartner pa.
<laughs> Oh, meron for or
Ay, bro!
ah.
Pang gym niya. Payag ka ba itong susutin niya mag-gym?
Ay, di pwede.
Ay.
May ano dun, may kaaway dun. <laughs> Kay coach.
Coach? Ito, ito, ito.
Bakit nakagalit na galit ka kay Coach?
Hindi mo na ako galit.
Ang gwapo-gwapo niya na.
Kay Carla to lahat. Kay Carla na to siguro.
Kay Carla na nga yata to.
Thank you po.
Kanino kaya ito? Kuya Uy, thank
Jomar!
Oh, grabe.
you! Meron ulit ako.
Sapatos lang.
Salamat po. Sa kapatid ko. <laughs> Kapatid ko, may kapatid ako. Thank you po.
Maliit.
Salamat.
Thank you po, Tita Sydney
Liit ng sapatos mo.
Ulit nga, hindi to kasya sa akin.
Girl.
Sa kapatid ko na lang.
Ay. Thank you so much.
Pagkatapos din magbukas ng mga regalo ay syempre nagpasalamat na si Ate Carla sa mga tao na sumusuporta sa kanila ni Kuya Jomar. Una niyang pinasalamatan si God at next naman ang buong Kalingap o ang mga founder na si Kalingap Val Santos Matubang, sila Ate Edna, lalong-lalo na sila Kalingap Rab. Grabe at todong-todo daw ang suporta ng mga supporters nila kaya pasasalamat din nila lahat sa mga sumusuporta sa kanila.
Rin ko lang po. Ay, thank you po.
Carla, toothpaste.
Thank you po.
Ayan. May sinturon.
Uy, sinturon.
Pamalo yan kay Arjun.
Salamat po.
Ayan. Laki Carla na to lahat. Sige, balik mo na, Carla.
Para ka, Supi. Ay, sa kapatid ko to eh.
May kapatid ka rin?
Opo, ay, sa dalawa kong kapatid. Sophia nakapangalan.
O, Jom, sa'yo yan.
Wala nang K R T Boys, ah.
Ano to, bro?
Pangkulot.
Ay, pangkulit.
Grabe kasi yung K R T Boys sa'yo. Ano ba ito, Arjun?
Kay, kay ano to eh.
Kulot ka na nga pala dati pa.
Kulot na ako dati. Thank you po.
Thank you so much po, Tita Sydney Girl and Tita Denmark from California po ba yun? Thank you so much po sa lahat. Team Jomcarl eighteen, Team Jomcarl Community, and syempre po unang-una kay God, kay Kuya Val, kay Kuya Rab, kay Ate Edna, kay Kuya, ay, kay Ate Jack. Thank you so much po sa buong Team Kalingap, sa K R T Boys, sa K-Boys.
Yung Kalingap.
Thank you so much po kay Ma'am Jenny, kay Ma'am Cora, kay Ma'am Xiangmi, and sa lahat po ng members ng Team Jomcarl eighteen and then <laughs> Team Jomcarl Community.
Community.
And
Sa mga, sa Koos ba? Koos, Team Trulala, K R O R.
Ah, Team Rolala.
Maraming maraming salamat din po.
thank you so much po sa K R, K R, <laughs> ulit, K R O R.
K R O R,
Thank you so much po sa Team Trulala and Koos.
Koos.
Thank you so much po. And sa mga karpintero po, sa mga Kalingap Carpenters. Thank you so
Yun.
Sige na to, merienda muna tayo.
much po.
Lagay na dito yung merienda.
Medyo muna tayo. Selfie tayo?
Sige po.
Sige. Grabe.
Okay.
Ang labo naman ng cellphone mo. Sige, three, two, one. Asan yung ano dito? Tara, dito tayo. Grabe, naalis na yung mga filtered na filtered yung <laughs> ano dito.
<laughs> Hindi po. A I po kasi yan.
Grabe ang filter. Ah?
A I.
Anong A I? <laughs> Hindi ko na rin alam ay. Gallery. Ay, daya naman nito.
<laughs> Naka-face unlock po.
Mag-face ano.
<laughs> Akin na po. Ako na po mabukas.
Ay, ako na mabox. Ako na ma. Ako na.
Ako na po.
<laughs> Akin na po.
Inaano ako.
Ay!
Ayoko. <laughs> Ako na mag- mag-fix, ano ka na lang.
Opo, ako na po mag...
Ako na, ako na. Ayoko, ikaw na magawa.
Hindi nga na po yun.
<laughs> Oo. Ah, sige na. Ba't di mabuksan?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!